Cellphone ng Casimero Brothers iimbestigahan ng NBI. Bagong kalaban niya pinakilala na. Matapos maipatawag ng Game and Amusement Board GAB dahil umano sa pagkakasangkot ng Casimero Brothers na sina John Riel at Jayson sa game fixing nung laban nila kontra sa Japanese fighter na si Kyonosuke Kameda, ay ibinunyag naman nga po ng GAB chairman na si Antonio Francisco Rivera na inutusan niya na daw ang NBI upang imbestigahan ang mga telepono ng magkapatid na Casimero kaugnay sa aligasyon na game fixing nang dahil sa sinabi ni Jayson na kailangan magpatalo para sa mas malaking plano.
Kailangan siguro natin magpatalo para sa mga plano. Pero ang sakit, no? Kailangan mong gawin yun para lang sa plano.
Ayon kay Antonio Rivera, ay sumang-ayon naman daw at pumayag ang magkapatid na Casimero na isumite ang kanilang mga telepono sa NBI para sa gagawing investigasyon. Bukod diyan ay sinabi din ng GAB chairman na dahil nakikipagkooperasyon naman ang magkapatid na Casimero sa GAB at sa NBI, kaya naman papayagan pa rin nila itong lumaban sa susunod na buwan. Ayon naman sa sources ng WBN, ay matutuloy daw ang laban ni Casimero sa December, maliban na lang umano kung may masilip ang NBI na hindi kanais-nais at magpapatunay na nilaglag talaga nila ang laban. Pero ganun pa man ay kumbinsido po talaga ang mga fans at analyst na hindi ipinatalo ni Casimero ang laban at walang game fixing na naganap. At bagkus nagkamali lang talaga si Jayson ang mga salitang sinabi nito dahil siguro sa hindi nito matanggap na natalo sila at makikita sa video na medyo nakainom na ito. Kamakailan lang ay ibinunyag mismo ng kanyang promoter na si Koki Kameda na kinausap daw siya mismo ni Quadro Alas at sinabi sa kanya na gusto ulit nitong lumaban sa lalong madaling panahon para bumawi at ayusin ang reputasyon niya bilang isang magaling at malakas na boksinero. Kaya naman dahil dyan ay nananawagan agad si Kameda sa mga Japanese fighters na kung sino man ang may lakas ng loob sa mga ito na kumasa sa hamon ni Casimero na lumaban sa kanya ay tawagan lang daw siya. At ngayon nga po ay lumitaw na ang pangalan ng sunod na makakalaban ni Casimero sa December 27. Ayon sa ating mapagkakatiwalaan na source, ay ang Japanese fighter na si Tom Mizokoshi ang magiging kalaban ni Casimero. May napakabatang edad pa lamang po itong 26 na anyos at may hindi kagandahang record na 11 panalo with 5 knockouts, 5 talo at 2 tabla. Huling beses itong lumaban itong nakalipas na buwan ng Marso lamang kung saan natalo ito sa kamay ng Chinese fighter na si Guang Heng Luan via 8-round technical decision. Kaya naman maglalaban ang dalawa na parehos nanggagaling sa pagkatalo.